Sa bawat vlog may kwento ng pag-asa, kwento ng buhay na tunay na makikita. Luha't tawa, kabiguan at tagumpay. RhodThea, dito natin sabay tatahakin ang buhay. Kahit madapa, babangon pa rin, lalaban hanggang dulo, huwag susuko rin. Umulan man o umaraw, RhodThea, tuloy lang sa pangarap, sa bawat hamon. Tayo'y lalaban, hawak kamay, di tayo mag-iwanan. Umulan man o umaraw, tuloy ang laban. Walang bagyo ang makakapigil sa pusong matatag at naniniwala. Darating din ang araw ng tagumpay, basta't sabay tayong magpapatuloy. Umulan man o umaraw, RhodThea, tuloy lang sa pangarap, sa bawat hamon. Tayo'y lalaban, hawak kamay, di tayo mag-iwanan. Umulan man o umaraw, tuloy ang laban. Oh, dear.